Ayan mga idol ah. Wow. Tatlong piraso. Ayan mga idol, nangawil si kuya mga idol, tilapia. Meron na siyang tatlong huli. Tatlong huli mga idol. Maliliit pa ito mga idol, ililipat niya na sa ano para lumaki. Ayan mga idol ah. Wow. Tatlong piraso. Ano pinapain mo kuya? Ah, kuhol.
Paano kayo kay bulate?
Sa bagay, pag bulate parang nakakadiri rin eh.
Mahirap pagka ano, bulate. Wala naman akong bulate.
Ayan, sana makakita tayo ng ano, may mahuli si kuya. Actual. Kanina ka pa dito kuya, tatlo naman.
Ano
Ayaw gumalaw. Ba't marami dyan naka, ano sa loob?
Marami, baka iba-iba yung tira. Naahon kasi doon. Napunta rito.
Ay, tagusan pala yan.
Mas marami doon sa baba.
Pero bawal ang hulihin yung ando, no?
Oo.
Bawal, no?
Alpa na ko ngayon doon. Ba?
Ililipat mo lang.
Oo.
Ay, inalagaan mo to, parang pinapalaki mo.
Oh, maliliit yan eh. Yung ganyan kalalaki nilipat ko.
Hmm.
Eh, nandun na yung nagpunta dito eh. Sana tuloy-tuloy yun ang kapatid ko.
Wala na po kasi kuya mga idol. Baka nabulabog sa pagdating natin. <laughs> Napakaganda. Napakaganda ng paligid mga idol. Yan mga idol, oh, may tilapia sa gitna ng palayan. Dito lang sa may irrigation. Si kuya nangunguha ng tilapia. Nangangawil pala. Nabulabog. Alas na kami kuya, salamat. <laughs> Nahiya yata sa camera. So alis na tayo mga idol kasi ano, nabulabog yata yung mga isda sa pagdating natin. At least may nakuha na si kuyang ano, tatlong piraso.